Bilis naman tumanda ni nanay. Sana mas madaming oras yung binigay ko sa kanya nung bata ako.
Anak, tara labas tayo. Wala na kasi tayo masyadong bonding eh. Tsaka na, Nay, aalis kami ng mga friends ko eh. Ah, sige anak. Next time na lang tayo umalis. Hello, be. Saan ka na? <laughs> Anak, sabay ka na sa akin. Kain na tayo dito. Ah, busog pa ako, Nay. Mamaya na lang. Tsaka, di ako kumakain ng gulay, di ba? O sige, anak. Pagtitira pa rin kita, ha? <laughs> Ano ba yan? Ah! Ano ba yan, Nay? Anak, hindi ka ba natutulog? Tingnan mo nga itsura mo. Wala namang pasok bukas, di ba? Sige na, good night na. Patay mo ilaw, Nay. O sige, anak. Good morning.
Sana gising ka din kapag gising ako.
<coughs> Anak, samahan mo ako magpa-check up. Ah, Nay, hindi ako pwede. May gagawin ako assignment to. Ah, sige anak. Ako na lang mag-isa. Galingan mo dyan, ha. Huy, anak. Aalis ka ba? Ah, may time ka ba, Nay? Tara, alis tayo. Libre kita. Ah, o sige. Tara. Sige, kain na kayo. <laughs> Ah, CR lang ako, ah. Ah, sige, anak. Anak, matagal ka pa ba? <laughs> Sabi ko na multo ka eh. Halika dito. <laughs> Anak, anak. Oh, bakit ka tumatakbo, Nay? Yung jowa mo! Multo siya! Pinagsasabi mo dyan, Nay? <laughs> Anak, tingin ka sa likod. Ha? Hi, Mare. <laughs> Nay, umalis na tayo dito. <laughs> Tara na, anak!
A few moments later.
Ang galing natin, Nay! Naloko natin sila! May bago na tayong bahay, anak! Ah, Nay! Sino yun? Totoong multo na yun, anak! Umalis na tayo dito! <laughs> Be, picturean mo nga ako. Sisend ko lang dun sa crush ko. Sige, be, mag-posing ka na dyan. Yan, sige pa. Maganda ba, be? Tingin nga, be. Tang ina mo, be. Niloloko mo ba ako? Todo post ako dito tapos naka-front cam pa lang hinayupak ka? <laughs> Ang pangit mo kasi, be. Anong klase mukha yan? Hampas ko kaya to sa'yo.
Oh, walang magkokopyahan ah.
Eh, may sagot ka ba sa number 6? Ay, letter B. Ah, letter B. Thank you. B, anong sagot sa 10? B, B.
Pass your papers in 5, 4.
B, Ano yun? B, dali na. Anong sagot sa 10? Ah, sa number 10, mama mo. <laughs> Punyeta ka. Binigyan kita ng sagot tapos ibabalik mo sa akin. Akin na yan. O, ito. Bigay mo sa mama mo. Ay, sorry na, sorry na.
A few moments later.
Be, di ba crush mo yun? Be, huwag kang maingay. Baka marinig niya. Psst, huy! Crush ka daw na ito, oh! Tang ina mo, be. Crush mo ako? <laughs> Hello.
Tingnan mo nga itsura mo. Pangit mo.
Ang bago nating top 1 ay si Samantha.
Ang galing mo, Samantha!
Naku, basic lang yan.
Paano nangyari yun?
Pasado kayong lahat, pero may isang bagsak. Si Scarlett. Halatang favorite mo si Samantha. Parehas lang kami ng average. Paano ako bumagsak? Di ba sinasagot mo ako? Eh di bagsak ka ngayon. <laughs>
Humanda ka sa akin.
A few moments later.
Class, mag-behave kayo. Nandito yung principal natin. Magandang umaga, class. Kamusta yung bago nating teacher? Gusto ko pong i-report yung teacher na yan dahil may favoritism po yan. Ah, favoritism? Sinungaling ka, Scarlett! Mabait sa amin si ma'am. Ah, opo, ma'am. Mabait po ako sa kanila. Pantay-pantay lang po yung tingin ko sa kanila. Huwag mo na pagtakpan nanay mo, Samantha.
Hala, OMG, magnanay sila.
Ah, ma'am principal, pagpasensyahan niyo na siya. Baka di niya alam yung sinasabi niya. Meron ako ebidensya dito na nagpapatunay na binigyan ng sagot ni ma'am si Samantha. At tinawag ng nanay si ma'am. Bawal to sa school natin ah. Kayong dalawa, mag-usap tayo sa principal's office.
Ma'am, magpapaliwanag po ako.
So, dalawang bola lang siya na mukhang betlog na ipag-uumpugan lang. So, ito try na natin siya. So, ang technique lang dito, kailangan kunin mo muna yung ano mo, momentum mo, tapos ganun-ganun na siya. Ow! Ow! Ah, tagal! Oo! Ah! So, yung iba, ginagawa nila yung walang ganto. Tinatali lang nila sa kamay nila. Which is, mas madali daw at mas matagal daw kapag wala tong blue na to. So, ganyan daw. So, ganyan yung nakikita ko. Ow! Guys, wag niyo na laruin to.
Ah, ma'am, pwede pa po ba ako mag-take ng quiz? Absent kasi ako kahapon eh.
Ay, hindi na! Absent pa more! Tatamad-tamad ka kasi mag-aral!
Ah, nagkasakit po kasi ako, ma'am.
Oh, anong gagawin ko?
Ah, ma'am, pwede ba ako mag-quiz kahit absent din ako kahapon?
Oo naman. Oh, ito, magsimula ka na.
Thank you po, ma'am.
Eh, bakit siya pwede mag-quiz, ma'am? Bakit? May problema ka ba?
Oo, may problema ako. Favoritism ka. Palagi na lang si Samantha yung binibigyan mo ng chance. May galit ka ba sa akin, ma'am? Sabihin mo.
Hindi ako galit sa'yo. Pero sa nanay mo, oo!
Wag na wag mong dadamay yung anak ko sa problema mo sa akin. Nay, anong meron?
Yang nanay mo, pabida. Dapat ako yung top 1 ng high school kami. Alam naman natin dalawa na deserve ko talaga maging top 1. Hindi kagaya mo, binabayaran yung school para tumaas ang grades.
Totoo ba yun, Nay?
Ah, sinungaling ka! Mana ka naman pala sa nanay mo, Samantha.
Nga pala, alam na ng principal yung pagiging favoritism mo. Good luck na lang sa'yo, ah.
Ang lesson natin for today ay mga unggoy. Magbigay kayo ng mga halimbawa ng mga unggoy. Ma'am, orangutan. Tama. Ah, mama ko, ma'am. Tama. Okay, class. Ang galing. <laughs> So, nakapag-check na ako ng mga exams nyo. At si Scarlett lang ang nakakuha ng 99. <gasps> Yes! Talino ko talaga! Bawi din kayo, guys. At lahat kayo, perfect! <laughs> Ako pala yung bobo. <laughs> Class, so mag-vote tayo for Muse. So, sino ang ino-nominate nyo? Ah, ma'am, I nominate Scarlett for Muse. Uy, guys, ano ba? Parang kayong tanga dyan. Class, seryoso to ah. Huwag niyo gawin joke. Tapos pinuntahan niya ako. <laughs> Scarlett! Total, maingay ka rin naman. Gusto mo bang magturo dito sa harap? Ah, sige po, ma'am.
Ang tapang niya.
Sige, Scarlett, pwede ka na magturo. Ah, ako na yung bagong teacher ngayon, di ba? Class dismissed!
OMG!
Lahat kayo exempted sa exam. Hala, at plus 10 direct to the card.
Vote Scarlett for president!
Oh, gusto niyo yon?
Yes,
gusto natin yon!
Hala, bukas na pala pasahan nito.
So ano na balita ng revision ng thesis natin, Samantha, ha?
Babe, ano ba?
<laughs> So ano na balita sa revision ng thesis natin, Samantha, ha?
Hala, di ko pa nagagawa yung thesis namin. Ah, nagka-emergency kasi.
Sus, emergency? Eh kasama mo lang naman jowa mo. Tanggalin kita sa group dyan eh.
Patay, lagot ako neto, babe. <laughs> Paano niyan tayo?
Ay, mga bes, huwag kayo mag-away-away ha. Kumalma kayo. Sabayan niyo muna ako ha. Jopay.
Kumusta ka na? Huwag ka nang mawala. Ngayon.
Teka, si Scarlett ba yun?
Dadalhin kita sa aming bahay.
In fairness, ang ganda ng boses mo, be.
Di tayo mag-aaway. Aalis tayo.
Sa tunay na mundo.
O, di ba? Kumalma rin kayo. Ang fun kasi magkanta-kanta dito sa bus. Tapos, nakakaaliw pa yung mga filters.
Buti na lang talaga, magaganda yung mga boses natin, mga be.
Truly! Wala pang ginawa si Scarlett, oh.
Ikaw, Scarlett! Nasaan yung RRS mo, ha?
RRS? Ay, sorry. Wala din pala ako. Wait lang, gagawin ko na, ha? Sorry na.
Pwede ba?
Okay, next, Scarlett. Ah, ang New Year's resolution ko ay ang magka-jowa. Last year ko pa wini-wish kaso hanggang ngayon wala pa rin akong jowa. Lu, paano ka magkakajowa? Eh, lahat na lumalapit na lalaki sa'yo, nire-reject mo. Kala mo, ang ganda-ganda niya. Eh, kung ikaw magiging jowa ko, wag na lang. Mamatay na lang ako. Oh, tama na yan. Samantha, ikaw na. Ang New Year's resolution ko ay wala. Dahil sobrang perfect ko, no? Feeling naman neto. Ako kaya yung pinakamabait at pinakamaganda dito, no? Ang pinakamasamang ugali.
Anong sabi mo? Totoo naman eh. Dapat ang New Year's resolution mo, ang maligo ka. Puro ka make-up, ang asim-asim mo naman. <laughs> Ganon? Ang New Year's resolution mo dapat ay ang mag-toothbrush ka. Dahil ang baho ng hininga mo, lahat ng crush mo, nata-turn off sa'yo. Kumpara naman sa'yo, be. Itsura mo pa lang, nata-turn off na sila. Walang hiya ka. Humanda ka sa akin pagkatapos nito. Ang New Year's resolution ko ay ang ibagsak kayong dalawa! Guys, maghanda kayo! Magbe-beach tayo next week!
Magpapaganda na ako! Ready na ako sumisid!
Oh, may ambagan to ah!
Lo, magbe-beach? Baka oras na to para mag-break muna ako sa kakaaral.
Teka, kaya ka ba magbe-beach? Eh bakit parang mukhang ililibing ka na?
Wow! Nahiya ako sa'yo, te! Magbe-beach ka nga, uod ka naman ng high school.
Che! Pangit!
Sinabihan niya akong pangit.
Ayusin mo nga sarili mo, anak! Aral ka ng aral, mas mukha ka ng nanay kaysa sa akin!
Hindi pwede to. Kailangan kong maging fresh bago kami mag-beach.
3 days later.
Oh, aalis na tayo! Asan na ba si Scarlett? Ano ba yan? Paimportante kasi.
Wait guys, andito na ako.
<laughs> Scarlett? Ikaw yan?
Ano nangyari sa'yo, be? Nagparitoke ka, no?
<laughs> Retoke? No! Sabi ng nanay ko, masama kasi yung araw sa balat natin. Kaya shinare niya tong Garnier Vitamin C Serum.
Anak, gamitin mo tong Garnier Vitamin C Serum. It can fade dark spots in just 3 days. For the mabilis ang glow up ka dyan, anak.
Oh, sino pang hindi nag-aambag dyan?
Si Samantha hindi pa nagbabayad. Ha?
Ang gagaling nyo! Mag-umpisa tayo kay Scarlett.
Ako po, ma'am. Palagi na lang nagpapareport si ma'am. Ano, tamad na tamad na siya magturo? Sayang lang tuition natin, be.
Isa ka pa, Christian!
Ah, ma'am, kita niyo ba, bago rebond si ma'am? Balita ko kumukuha siya sa class funds natin, ah. Ginawa niya tayong business.
Samantha! Ah, yes po.
Ayoko talaga dyan kay ma'am. Mas gusto ko pa yung dati natin teacher. Buti pa yon, hindi nang babagsak. Tapos magaling pa magturo.
Kyle! Akala ko matino ka.
Guys, wag niyo naman ginaganyan si ma'am. Mabait naman siya eh. Sa principal nga lang. <laughs>
Akala niyo di ko alam mga pinagsasabi niyo sa akin? Lahat po ng sinabi namin sa GC. Totoo po yan, ma'am.
Di ba sabi nga nila, ma'am, truth hurts?
Truth hurts pala, ha? Sige, papakita ko to sa principal sa office. Sige, ma'am, sabihin mo sa principal. At sasabihin din namin yung mga baho mo. Ha? Anong ibig mo sabihin?
Di ba may GC din kayo, ma'am? Sinisiraan niyo pa nga yung mga estudyante.
Paano mo nalaman yon? Isang pindot ko lang dito at masasend na to sa principal.
Huwag mong gagawin yan. Huwag mong pipindutin.
Humanda ka sa akin, ma'am.
Wag!